Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Nagluto ako ng aking masarap na gulay. Ito yung adas. Adas ang tawag nila dito sa Middle East. Ewan ko ano to sa English, hindi ko alam. Basta adas ang alam ko. So yan, malambot na siya. Lalagyan ko siya ng parsley leaves at saka repolyo. Ito yung ulam ko ngayon, mga ka-reels. Malambot na siya. So ilagay ko na yung repolyo. So, ayan, okay na siya. Tapos, mamaya ilagay ko yung parsley, parsley leaves. Ngayon, guys, malambot na yung repolyo. Ilalagay ko na yung aking parsley. Ayan. Tapos, halu-haluin natin. Ayan, pakuluin natin ng mga two minutes to three minutes. Tapos, yan, kalas na, luto na siya. Ayan mga ka-reels, luto na po siya. Super yummy po yung aking adas na gulay. Kasi dito sa Middle East, wala akong malunggay. So, ang ginagawa ko, para may green yung aking gulay, is nilalagyan ko ng parsley leaves. So, ayan. So, kakain ako. Kain tayo mga ka-reels. Yummy!